Let's pray together, praising the name of Jesus. From this time forth and forevermore. Let's pray together, blessing the name of Jesus. From this place onward and wherever we are. Wonderful and marvelous are the answers of the Lord. Never been seen, never been heard, is what the Lord prepared for us. Let's pray together, praising the name of Jesus. From this time forth and forevermore. Let's pray together, blessing the name of Jesus. From this place onward and wherever we are. Wonderful and marvelous are the answers of the Lord. Never been seen, never been heard, is what the Lord prepared for us. Let's pray together, praising the name of Jesus. Let's pray together, blessing the name of Jesus. Let's pray together, praising the name of Jesus.
Amen. Thank you, Lord. Good morning, brothers and sisters, and welcome po sa ating Friday morning devotion. My name is Sister Jem from Face to Face Church, Zambales. God bless po sa bawat isang nakikinig sa atin ngayong umagang ito, mga kapatid. Thank you, Lord. At atin na pong umpisahan ang ating pag-aaral ngayong umagang ito. Ang topic po natin is Message to the Church in Philadelphia. So napakaganda po itong ating mga topics sapagkat yung message noon ni Lord sa mga churches is magagamit pa din po natin ngayon sa pangkasalukuyang mga hinaharap po natin dito sa church natin ngayon. Thank you, Lord. Sabi niya nga po, <clears throat> mababasa po natin ito sa Pahayag chapter 3 verses 7 to 13. Sabi po niya dito, isulat mo sa anghel ng iglesia sa Philadelphia, ito ang sinasabi ng banal at mapagkakatiwalaan, ang may hawak ng susi ni David. Walang makakapagsara ng anumang binubuksan niya at walang makakapagbukas ng anumang sinasarhan niya. Alam ko ang ginagawa mo, alam kong kaunti lamang ang iyong kakayahan, ngunit sinusunod mo ang aking salita at naging tapat ka sa akin. Kaya't binuksan ko para sa iyo ang isang pinto na hindi maisasara ninuman. Tingnan mo, palalapitin ko sa iyo at paluluhurin ang mga kampo ni Satanas na nagpapanggap ng mga Hudyo, ngunit hindi naman, at sa halip ay nagsisinungaling. Malalaman nilang minamahal kita, sapagkat tinupad mo ang aking utos na magtiis. Iingatan naman kita sa panahon ng pagsubok na darating sa lahat ng tao sa buong daigdig. Darating ako sa lalong madaling panahon, kaya't ingatan mo kung ano ang nasa iyo upang hindi maagaw ninuman ang iyong gantimpala. Ang magtatagumpay ay gagawin kong isang haligi sa templo ng aking Diyos, at hinding-hindi na siya lalabas doon. Isusulat ko sa kanya ang pangalan ng aking Diyos at ang pangalan ng kanyang lungsod. Ito ang bagong Jerusalem na bumaba mula sa langit buhat sa aking Diyos. Isusulat ko rin sa kanya ang aking buong pangalan. Ang lahat ng may pandinig ay makinig sa sinasabi ng Espiritu sa mga iglesia. Ito po ang salita ng Diyos. Purihin ang Panginoon. Tayo po'y manalangin. Father God, through your Son, our Lord and Savior Jesus Christ, purihin ka, Panginoon, sa panibagong umaga na ito na kami po ay inyong muling ginising upang magbigay ng kapurihan at makapag-aral, makapakinig ng inyong mga salita, Panginoon. Patawarin niyo nga po kami sa lahat ng aming mga nagagawang kasalanan at linisin niyo po ang puso at isip namin, Panginoon, na sa ganun ikaw ang malugod sa aming buhay at makita ka, Panginoon, mapapurihan ang iyong pangalan, Panginoon. Kayo po ang siyang gumabay at promotekta sa amin. Lukuban niyo po kami ng iyong mapagpala at makapangyarihang dugo at magpadala ka po ng mga anghel na gagabay at poprotekta sa bawat isa, na sa ganun po walang anumang gawa ng kaaway ang makapanaig sa pangalan ni Jesus. Kayo po, Panginoon, ang siyang magbigay ng divine wisdom, knowledge, understanding, At i-lead niyo po kami ng inyong Santong Espiritu para maunawaan ang buong katotohanan nagmumula sa inyo, Panginoon. Thank you, Lord God. Thank you, Lord Jesus. In the mighty name of Jesus we pray. Amen. Thank you, Lord. Muli po, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Ang Philadelphia po, ang ibig pong sabihin nito is brotherly love. So, nandoon po talaga yung sa word pa lang na Philadelphia is sinasabi na kung ano po yung pinapakita na yung pagmamahal ng kapatiran. Sabi nga po, ang Philadelphia po is isa po siyang city sa Asia Minor. Pero ang modern day po na tawag ngayon is Turkey. Turkey po. So karamihan po dito sa church ay nasa Turkey po, modern day Turkey. Sabi nga po, ito po ay pinagkaloob sa isang anghel. At sinasabi ito ng ating Panginoon mismo. Nagmula ito sa ating Panginoon mismo. Sabi niya kasi, ito ang sinasabi ng banal at mapagkakatiwalaan ang may hawak ng susi ni David. So doon pa lang po sinasabi na ang pinagmulan ng mensaheng ito ay galing sa ating Panginoon. Banal at mapagkakatiwalaan. At higit sa lahat, sabi po niya dito, ang may hawak ng susi ni David. Walang makakapagsara ng anumang binubuksan niya at walang makakapagbukas ng anumang sinasarhan niya. Nasa Old Testament din po ito, sabi niya sa Isaiah 22:22. Babasahin ko po sa NIV version. And I will place on his shoulder the key of the house of David. He shall open and none shall shut, and he shall shut and none shall open. So lahat ng binuksan po ng ating Panginoon, walang makakapagsara, at lahat ng isinara niya po ay walang makapagbubukas. So isa po ito sa napakalaking warning sa bawat isa sa atin. Kasi si Lord, binuksan niya yung pinto niya para tanggapin tayong lahat. Inoffer niya sa bawat isa yung salvation, di po ba? At ang bawat isa na nanampalataya sa ating Panginoong Jesus ay siyang maliligtas. Ngunit, sabi nga po, yung binuksan ni Lord, may time na magsasara din po yun. Kasi po, hindi limitless or unlimited yung chance ng bawat isa sa atin. Pagdating ng end of times po at pagdating ng ating Panginoon, wala na din po tayong chance pa, opportunity pa, lalo na kapag tayo ay nawala na sa mundong ito, wala na tayong chance para pa baguhin kung ano man po yung mga maling nagagawa natin. At wala na po tayong chance na baguhin yung destinasyon ng bawat isa sa atin. So sabi nga, si Lord ang nagbubukas at siya rin ang nagsasara.
Kaya ito po isa, personally, isa sa pinaka andun yung fear ko na sabi ko, kapag ka si Lord nagbukas at ikaw tumalikod ka, hindi ka pumasok dun sa, hindi mo ginrab yung opportunity dun sa pintuang kanyang binuksan, baka magsisi tayo sa huli dahil may time na isasara din po ng ating Panginoon yun. So, sabi niya, si Lord may kakayahan siyang buksan at isara ang pinto. Siya lang po ang may kakayahan na yun. Sabi po dito sa 8, <clears throat> alam ko ang mga ginagawa mo, alam kong kaunti lamang ang iyong kakayahan, <clears throat> ngunit sinusunod mo ang aking salita at naging tapat ka sa akin. A little strength, konti lang ang iyong kakayahan. Sabi po niya dito, hindi po ibig sabihin nito yung spiritual weakness, kundi yung few believers lang po kasi yung nasa Church of Philadelphia. Kakaunti lang ang iyong kakayahan, sabi niya po dito. Ngunit sinusunod mo ang aking salita. Though they are few, nandun po yung quality, not the quantity. Andun po yung quality of teaching, andun po yung quality of living na sinasabi dito na sinusunod nga nila po ang salita ng ating Panginoon at ano pa po, naging tapat ka sa akin. So napakaganda po na trait po yon ng Church ng Philadelphia. Tingnan mo, sabi po niya dito, papalapitin ko sa iyo at paluluhurin ang mga kampo ni Satanas na nagpapanggap na mga Hudyo, ngunit hindi naman, at sa halip ay nagsisinungaling. Kasi noon pa man po marami na pong mga nagpapanggap na sila ay kasapi, na sila ay kabilang sa mga mananampalataya, ngunit hindi naman po. Kung nandun lang po yung, ang hatid lang po nila ay danger at para maligaw at para kumuha pa ng mga kasama na tatalikod sa ating Panginoon. Sabi nga po dito, at sa halip ay nagsisinungaling. Ulitin ko po, tingnan mo, papalapitin ko sa iyo at paluluhurin. So yung mga gumagawa ng mga ganong bagay, papalapitin ko sa iyo at paluluhurin ang mga kampo ni Satanas na nagpapanggap ng mga Hudyo, ngunit hindi naman, at sa halip ay nagsisinungaling. Ibig sabihin po, yung mga naniniwala talaga, itong Church of Philadelphia na tapat at sumusunod sa ating Panginoon, sila po ay, nandun yung power nila. Andun yung ahead sila. Sila yung mas favored ng ating Panginoon. Sabi po dito, kasi ganun po talaga kapag tayo anak ng ating Panginoon, nandun sa atin ang pabor, andun sa atin yung kakaibang, yung kadakilaan ni Lord.
Inaano niya po sa atin, itatransfer niya po sa bawat isa sa atin. Yung holiness niya, itatransfer niya sa bawat isa sa atin. Sabi nga po dito, sapagkat tinupad mo ang aking utos na magtiis, iingatan naman kita sa panahon ng pagsubok na darating sa lahat ng tao sa buong daigdig. Ang ganda po nito. Isang promise po na pinagkaloob ng ating Panginoon sa mga believers na sabi nga, delivered from time of tribulation. Na sa panahon, sabi niya, dahil sa pagtupad mo sa aking mga utos, iingatan naman kita. Lahat po ng bagay na ginawa natin para sa ating Panginoon ay may magandang gantimpala na ipagkakaloob po si Lord. Kaya sa mga gumagawa para sa ating Panginoon, maliit man o malaki, ang gantimpala po ni Lord ay hindi niya ipagkakait sa bawat isa. Sabi nga, kaya dito sa Church of Philadelphia, dahil sa kanilang pagtupad sa utos ng ating Panginoon, andun po yung promise, iingatan naman kita sa panahon ng pagsubok na darating sa lahat ng tao sa buong daigdig. Napakaraming pagsubok, hindi po ba? Noon at ngayon, napakaraming pagsubok. Sa akin po kasi, kung ano man po yung mensahe sa mga churches, sa 7 churches, is I know na applicable po ngayon yung mensahe na yun para sa bawat isa sa atin. Dahil sa panahon po ngayon, napakaraming pagsubok. Nagdaan po tayo sa pandemic, hindi po ba, na deadly talagang ang dami pong namatay. Ang dami pong nawalan ng mga mahal sa buhay. Ang dami pong sakit na dinanas. Pero si Lord, hindi niya tayo pinabayaan. Nandun pa din po si Lord na nagprotekta sa bawat isa sa atin. Sabi niya nga po, kung ano man po yung promise dito sa Philadelphia, kiniklaim ko po personally na ito'y pangako din po ng Diyos para sa bawat isa na tapat at tumutupad sa kanya mga utos. Iingatan naman kita sa panahon ng pagsubok na darating sa lahat ng tao sa buong daigdig. Nandun yung pag-iingat ni Lord. Hindi lang physically yung pag-iingat ni Lord, kundi lalo na yung spiritual at yung emotional. Kasi maraming tao ang bumabagsak dahil mababa ang kanilang yung emotional intelligence, yung kanilang ay madaling madala sa mga pagsubok na dumadating, hindi po ba? Hindi lamang naman po kung yung physical na protection, yung spiritual na protection, nandun po yung protection ng ating Panginoon. At sa akin po is nandun yung tatag ng loob.
Diba? Lakas ng loob na pinagkaloob ng ating Panginoon sa lahat ng bagay na dumarating sa mundong ito. Andun po yung endurance. Kasi faith produces endurance. Na kahit na anuman po yung nangyayari, andun po yung kaya natin tiisin. Dahil alam po natin na may Lord na darating na mag-save sa atin, na hindi naman po tayo papabayaan ni Lord. Dahil sa kahit anuman pong pagsubok na ipagkakaloob niya, na ia-allow niya sa buhay ng bawat isa sa atin, is alam naman ni Lord na kaya natin at hindi niya ibibigay yun ng hindi natin kaya. Sabi po dito sa 1 Thessalonians, sa Matthew po muna, Matthew 24, 14 to 20. Sa Matthew 24, 14 to 20. Sandali lang po at sa Tagalog ko na lang po hanapin. Okay. Matthew 24, 14 to 20. Ipapangaral sa buong sanlibutan ang magandang balitang ito tungkol sa kaharian ng Diyos upang magsilbing patotoo sa lahat ng mga bansa at saka darating ang wakas. Kapag nakita ninyong nagaganap na sa dakong banal ang kasuklam-suklam na kalapastanganang tinutukoy ni Propeta Daniel, unawain ito ng nagbabasa. Ang mga nasa Judea ay dapat tumakas na papunta sa kabundukan. Ang nasa bubungan ay huwag nang mag-aksaya ng panahon na kumuha pa ng kahit ano sa loob ng bahay. At ang mga nasa bukid ay huwag nang umuwi upang kumuha ng balabal. Sa mga araw na iyon, kawawa ang mga nagdadalang tao. Ito po ay patungkol sa end of times kasi binanggit kanina yung tribulation. So mangyayari talaga po yung mga bagay na nakatakda at itinakda ng ating Panginoon. Sabi po niya, sa mga araw na iyon, kawawa ang mga nagdadalang tao at mga nagpapasuso. Ipanalangin ninyo ang inyong pagtakas ay huwag mapataon sa taglamig o sa araw ng pamamahinga, sapagkat sa mga araw na iyon, ang mga tao ay magdaranas ng matinding kapighatiang hindi pa nararanasan mula nang likhain ang sanlibutan hanggang sa ngayon at hindi na mararanasan pa kahit kailan. At kung hindi pinaikli ng Diyos ang mga araw na iyon, walang taong maliligtas. Ngunit alang-alang sa mga hinirang paiikliin ng Diyos ang mga araw na iyon. Wala, sabi niya, napakahirap po nung tribulation, eh. Matinding kapighatian hindi pa nararanasan mula likhain ang sanlibutan. Ganun po yung tribulation na darating eh. Pero sabi po sa mga taong sumusunod kay Lord, katulad ng sa Church of Philadelphia, iingatan tayo ng ating Panginoon. Yun yung promise ni Lord.
Kung may nagsasabi sa inyo, narito ang Kristo o naroon siya, huwag kayong maniwala sapagkat may lilitaw na mga huwad na Kristo at mga huwad na propeta. Magpapakita sila ng mga kamanghamanghang himala at mga kababalaghan upang iligaw kung maaari maging ang mga hinirang ng Diyos. Tandaan ninyo, ipagpauna ko nang sabihin ito sa inyo. Andun yung kaagad na binigay na agad yung mensaheng ito para tayo ibalaan, hindi po ba? Na sa panahon ng tribulation, may mga darating na huwad na propeta para tayo iligaw. Hindi lamang po yung mga ordinaryong tao, kundi sabi niya yung mga hinirang ng Diyos. So stand firm tayo sa paniniwala natin sa ating Panginoon at yung pananampalataya natin kay Lord is ipag-pray palagi natin. Ako po nagpe-pray ko po, Lord, yung faith ko po is mas dagdagan niyo po, na mas patatagin niyo po yung pananampalataya ko. Kasi hindi lahat ng bagay ay makukuha natin sa gawa. Ang mga bagay na ito ay si Lord lang po ang makakapagbigay sa bawat isa sa atin. Siya lamang po yung provider ng bawat isa sa mga bagay na hindi naman material. Hindi po ba? Kundi nanggagaling sa ating Panginoon. Sabi niya po dito sa 11, darating ako sa lalong madaling panahon, sa pahayag 3, kaya't ingatan mo kung ano ang nasa iyo, kung hindi maagaw ninuman ang iyong gantimpala. Kaya ko po binasa yung Matthew 24, kasi ito ay isang babala para sa mga Kristiyano at sa mga hinirang, at sinasabi po sa Pahayag 3:11 na kailangan nating ingatan, sabi po niya, kung ano ang nasa atin ngayon. Ano po ba ang nasa atin ngayon? Yung pananampalataya natin sa ating Panginoon. Kailangan po nating ingatan iyon at huwag pong maagaw ninuman. Sapagkat marami pong katuruan ngayon na nagliligaw sa iba at lalo na sa ating mga hinirang na ibig sabihin, kaya pa pala kahit na matagal tayo na nag-church, matagal na tayo na naglilingkod sa ating Panginoon, kaya pa pala tayong iligaw ng ibang mga katuruan, ano po? Kasi nasa Bible po yun eh, na yung mga hinirang talaga din, ililigaw din po eh. Pero kailangan po nandoon po yung mag-stand firm po tayo sa faith natin sa ating Panginoon. Sabi niya nga po sa 1 Corinthians 16:13, be on your guard. Stand firm in the faith, be courageous, be strong. Ang ganda po, di ba? Stand firm, be on your guard. Kailangan be on your guard tayo palagi, be watchful. Tingnan natin yung mga bagay na nasa paligid po natin at hingi tayong discerning spirit kay Lord kung ito ba'y nagmumula sa Kanya o para lang mang iligaw po tayo.
Stand firm in the faith, be courageous, maging matapang po tayo, be strong, maging malakas tayo sa ating Panginoon. Di po ba siya po yung magkakaloob po sa atin ng lahat ng bagay na iyan. Kaya't ingatan mo kung ano ang nasa iyo upang hindi maagaw ninuman ang inyong gantimpala. Kasi ang reward, nawawala po siya. Maaring save po tayo pero yung reward is maaari pong mawala po sa atin. Kasi hindi naman po niya sasabihin dito no, kung hindi mangyayari po yun. Kaya sabi niya, upang hindi maagaw ninuman ang iyong gantimpala. Sa 12 po, ang magtatagumpay ay gagawin kong isang haligi sa templo ng aking Diyos at hinding-hindi na siya lalabas doon. Isusulat ko sa kanya ang pangalan ng aking Diyos at ang pangalan ng kanyang lungsod. Ito ang bagong Jerusalem na bumaba mula sa langit buhat sa aking Diyos. Isusulat ko rin sa kanya ang aking bagong pangalan. Ito po ang reward po na makakamtan po ng Philadelphia. Sabi po niya dito, yung magtatagumpay lamang po ito kasi ibig sabihin may mga hindi nagtatagumpay sa isang laro. Meron po talagang hindi nakakaabot ng finish line. So sa atin po, kailangan pag inumpisahan po natin yung laro, sumali tayo sa patimpalak hanggang dulo po, tapusin po natin. Ibig sabihin po, nandito po tayo sa ating, alam ko po mahirap yung buhay Kristiyano. Yung calling ni Lord, it's the hardest. Sabi nga, apat na H. It's the hardest, but it's the happiest. It's the holiest, at highest. So hardest, happiest, holiest, and highest. Though mahirap yung paglilingkod natin sa ating Panginoon dahil sa mga nangyayari sa ating batikos, sa mga persecutions, hindi po ba? Si Lord po pa din yung magtataas sa bawat isa sa atin. Kasi it's the highest calling. Though it's the hardest, it's the highest calling. It's the holiest kasi si Lord ay holy. The Lord is holy, holy and mighty is He. Sabi po sa awit po natin. And it is the happiest. Iba po kaya yung feeling, yung satisfaction kapag nagagawa mo yung bagay na ito yung binigay sa'yo ni Lord na gawin mo at nagagawa natin kahit na maliit lang. Ito po sa simpleng morning devotion, kahit na ano pong busy natin sa ating mga work. Pero unting minuto lang at nakakapakinig tayo at nakakapag-share tayo ng salita ni Lord, yung nandun po yung satisfaction eh. Andun po yung feeling of na hindi lang tayo masaya, kundi kagalakan. Andun po yung joy sa puso ng bawat isa sa atin. At we feel safe. Ako po, kapag nakakarinig ng salita ni Lord, I feel safe.
Kasi si Lord ang salita ay Diyos at alam kong ang salita ay magpoprotekta sa bawat isa sa atin. Hindi lamang physically, kundi ang yung mind natin, yung heart natin, poprotektahan po ng salita ng ating Panginoon. Thank you, Lord. Sabi niya nga, ang magtatagumpay, gagawin kong isang haligi sa templo ng aking Diyos at hinding-hindi na siya lalabas doon. Ito ang bagong Jerusalem na bumaba mula sa langit buhat sa aking Diyos. Isusulat ko rin sa kanya ang aking bagong pangalan. Kaya sabi po dito, though nandoon po yung sometimes nagiging weak po tayo, 'di ba? Yung buhay natin minsan di naman palaging ang ano natin, ang ano pang tawag dito? Hindi lagi tayong nandun sa highest point, minsan nasa lowest point, mas mababa. Na, kasi sabi nga, gulong ng palad eh. Ganun ang gulong ng palad. Yung cycle of life natin talagang hindi naman palaging masaya. Minsan may time na malungkot, minsan may time na tayo ay natatakot, di po ba? Pero si Lord po yung magbibigay ng courage po sa bawat isa sa atin at siya po yung magsusustain sa atin. Sabi nga dito, tayo man po ay minsan nagiging feeling natin yung weak tayo, pero sa 10-finger prayer, I can do all things through Christ who strengthens me. 10-finger verse at 10-finger prayer. Kapag kinlaim natin, is napaka-powerful po sa buhay natin. Kasi isa sa mga traits po dito sa Philadelphia is weak. They are weak. Tayo po, minsan weak din tayo, pero sabihin lang po natin at i-claim natin, I can do all things through Christ who strengthens me. So, thank you, Lord. Sabi niya nga, ang lahat ng may pandinig ay makinig sa sinasabi ng Espiritu sa mga iglesia. Hindi lamang po kasi ito para sa kanila, kundi para sa bawat isa sa atin na nananampalataya sa ating Panginoon. So, thank you, Lord God po. At God bless po sa bawat isa na nakikinig ngayong umagang ito at tayo na po ay manalangin. Father God, through your Son, our Lord and Savior Jesus Christ, muli po kami po ay nagpapasalamat sa oras na ipinagkaloob niyo sa amin, Panginoon, sa aming pagpasok sa aming trabaho, sa eskwelahan, Panginoon, at sa mga patuloy na nagsisilbi sa inyo, Panginoon, sa church, Lord. Kayo po ang patuloy na magprotekta sa amin saan man kami naroroon, Panginoon. At i-provide niyo po, Lord, ang lahat ng pangangailangan namin, physical, spiritual, emotional, Panginoon. Kayo po ang siyang laging mag-ingat sa amin, Lord, at dalangin po namin patuloy ang aming mga leaders, ang aming mga pastors, na kayo po ang magbigay ng strength sa kanila at kayo po ang mag-heal sa kanila, Lord. Nang sa ganon po, Lord God, Maigawa pa nila, Panginoon, kung ano yung purpose niyo po sa buhay nila, Lord God. Alam ko po na kayo ang siyang may absolute superiority sa lahat ng bagay at ikiniklaim ko na po ang kagalingan nila, Panginoon. Thank you, Lord God. Thank you, Lord Jesus, by the power of the Holy Spirit. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you, Lord po, mga kapatid. God bless.